Ayun nga mga idol, at dahil malapit ng piyesta ng Quiapo sa bukas na, January 9, 2025. So nagsimba na kami nung kahapon, bali January 7. At naka-attend kami ng mass sa pangunguna ni Father Christopher S. Crucero. Yun ang pare na ano, na kami naka-attend ng mass mga 9 o'clock AM. Yun ang aming inabutan. At ayun nga, hindi na tayo nakipagsiksikan sa dami ng tao. At swerte pa rin, nakapag-selfie pa tayo dun sa pare na si Father Douglas, ay sorry, si Father Rufino Sescon Jr. Thank you, Father. At makipag-selfie ka. Talagang pinayagan mo kami magpa-picture. So, mga idol, ang daming tao talaga. So, panoorin niyo to. At ang napakarami talagang tao na umpisa pa lang siguro nung pagpasok nung ano, mga 6 or 5 pa, marami ng tao sa Quiapo. So, panoorin niyo to mga idol.
Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Hesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat.
At yan nga mga idol, bali nakapwesto ako sa lugar na yan na napakaliit ng napakalayo na doon sa camera, pero diyan kami sa bandang unahan. Kung nakaharap ka sa altar sa kaliwa na yung row ng upuan, diyan makikita, naka-blue kasi ako kaya makikita ko yung ano, kasi meron akong bag na may strap kaya kilala ko yung sarili ko. Doon ako nakapwesto. So ayan na, tingnan nyo, makikita nyo yan. Oh. Yan ako mga idol. Yan, makikita niyo yan. Oh. Ayan o, walang tao dito sa harap. Binawal na dito makapasok. Oh, mga lodi oh. Ayan oh. Ayan, nandun yung ano ng ABS-CBN oh. Yung mga camera. Ayan. So maluwag, maluwag pa ngayon. Ngayon ay ano, January 7. May kaluwagan pa. At yun nga, imbis na sumunod tayo sa, nandun sila sa ano eh. Ang Poong Nazareno ay nasa Quirino Grandstand. Instead na tayo sumunod doon, ay hindi na lang tayo nakipagsiksikan. Kasi ang alam ko kahapon nag-umpisa na rin ng pahalik o pagpunas ng sa Poong Nazareno sa kanyang imahe. Pwedeng pwede, kaya lang hindi na tayo nakipagsiksikan doon dahil mahirap na rin kasi medyo ano na rin, mapapagod din tayo doon. At least sa simbahan, nakapagsimba na, naka-attend ng mass. At yun nga, okay naman.
At naka-ayos ang, I mean, talagang maayos at na systematic naman ang pagsimba. At yun nga ano, dito sa may Plaza Miranda, yung harap ng simbahan, walang tao doon at kasi sinara talaga nila yung paligid, yung harap na yung buong Plaza Miranda, sarado yun. Kasi piniprepare, may naka-standby na doon mga reporter. So nakita ko yung mga reporter doon na nag-pwesto na sila pero walang tao, hindi pwedeng pumasok. So ang daming pulis na nagbabantay. So yun mga idol, yan lang ang ating ika nga ay na-experience na lagi naman tayo nandiyan sa Quiapo, pero yun nga, hindi na tayo pumupunta pagkapiestahan dahil baka tayo kung alam niyo naman tayo hindi na pwedeng makipagsabayan sa mga karamihan ng tao dahil baka tayo ma-disgrasya pa dahil siksikan talaga. Eh meron na tayong ano eh, yung ika nga ay naka-high blood, napakadelikado sa mga, so nagdasal na lang tayo, nakapagsimba naman. So hanggang okay na yun. So see you mga idol, salamat. Thank you for watching. Bye-bye.